Ang dami nyo ah. Panay kasing ulan dito. Kaya kailangan makuha ko lang sila sa konting panahon mga kaidol. Pamilya ko. Baka na ano na sila, nakita ko kasi sa video ni Maria yung last na upload. Si Lily namatay sa gutom. Nga natrauma yung mga bata. Sobrang kawawa na po sila mga kaidol. Kaya kailangan ko ng tulong kay Diwata Kandiat kay Bila. Tulungan nila ako ngayon. Mabawi ko ng pamilya ko sa kamay ni Commander Ligaya. Ito lang tamang pagkakataon para mailigtas ko sila. Sana magpakita ulit sa akin yung mga kaibigan kong Diwata. Para tulungan nila ako. Mahirap pag mag-isa lang maghanap sa pamilya. Napakaraming kalaban. Siguro malapit na ako sa pinaglagyan nila. Hindi ko magsayang ng oras. Kasama ko naman yung may hawagang medalyon. Alam niya kung saan ang mga kalaban. Kung saan ito napahiwatig sa akin.
Kailangan ko muna magmasid-masid. Baka may kalaban. Para malaman ko agad yung may mga medalyon ko. Para maturo sa akin yung mga kalaban na yan. Kailangan makuha ko sa madaling panahon yung pamilya ko. Sobrang kawawa ng pamilya ko. Inaapi nila. Hindi nila pinapakain. Ginugutom nila pati mga bata. Kahit sobrang pagod na, kailangan ko lumaban para sa pamilya ko. Kailangan sa madaling panahon mapakita sa akin yung mga kaibigan kong diwata. Para iligtas yung pamilya ko, kawawa na sila. Grabe.
<clears throat> Ubo-ubo na ko dito sa bundok ah. Wala akong dalang gamot. Ulan init. <clears throat> Kailangan ko munang magmasid-masid kung may kalaban magwala. Uy! Kalaban pala dito. Shit. Muntik na ko na. Yun. Patay. Buti na lang. Nagmasid-masid ko kung di ko namasid-masid. Di ko malaman na may kalaban. Kaya pala na ko ating ibang medalyon ko. Hindi ko lang napansin. Ay pa mga idol, no? Dalawang bandido. Hinaharang nila ako, no? Buti naunahan ko sila. Ayan pa. Yung mga kasamahan nila. Meron silang biyak daw. Mga kasamahan doon yung napatay na ko ngayon. Alam na nila, nandito na ako. Malapit na ako sa pamilya ko.
Dito yung mga kalaban.
Buto rin, putang ina.
Ayan.
Ano yung buto? Ikaw ba
Lagi ko to, boss.
Sige mga vlogger lang sulod rin ba? Ano ba yan? Simple na!
Boss!
Sukan ang kumaniligaya, putang ina! Panagot na kuha ni ba? Bale! Ako bale!
Tagulilong na ako. Kasi nagliliyab na sa kainit yung medalyon ko.
May nararamdaman ako, bre. Bale!
Oy.
Dito!
Sige.
Putang ina! Lagot ko ni ba? Yawa! Ang gulo ng mga vlogger oh. Putang ina! Bre! Dito ka! Dito! Dito! Silong di ka ron!
Dito daanan lang ako mga idol. Hindi ako nakikita kasi nagtagulilong ako. Wala silang kalam-alam na dito ako sa harapan nila.
Lagot ha! Lagot mo ako!
Papurilin sila.
Ha? Silong di ang buhanga ka! Hmm? Ina mo! Ha? Dito! Hindi ka! Di ko no! Hindi ko na yung matiyan!
Bahala, dre.
Mukhang lechon daron na! Yawa! Peste! Putang ina! Bantay na, bre!
Sige.
Isa-isahin ko kayo mga hayop kayo.
Bili! Oh, bantay na bili.
Sige.
Titikpan yung galit ko ngayon. Pagiganti ko para sa pamilya ko.
Uy, gago!
Ang dami nyo ah. Patay. Isa. Ang daming kalaban mga idol. Dito palang lungga nila Commander Ligaya. Malapit na ako sa pamilya ko. Kailangan ko silang iligtas. Hindi pa napakita sa akin sila Diwatang Diya. Tsaka si Bella. Ang dami. Kawawa ang kalaban, hindi nila alam. Dinadadnahanan lang nila ako. Nasa harapan ko nila. Hindi nila ako nakikita. Maganda talaga pagtakulilong. Walang makakita sa akin. Ito ang pagkakataon. Giganti ko para sa pamilya ko.
Hindi nyo nabihag ya. Karon. Karon. Huwag niya akong tubos.
Sige. Pag-ibalag bantay dre.
Ang tamay lang sa niyang pangayo. Ang pangayo. Bantayan nyo na. Ang ina. Bantayan. Yung kumagat ba? Mas ligtas sila, ligtas na ba sila atong tumana? Katantar ba to?
Yes, boss.
Ang butbuton kayo.
Boss Hunter, pangalan na to.
Bili.
Uy.
Sa may plano ni Commander Ligaya ng atong kuhan. Tubig na to.
Kung dili daw na tubusan daw bro. Baligya.
Kung unsa man, kumusta man ang mga bihag?
Pero to sila. Pabantay na to dra.
Sa may plano ni Commander Ligaya?
Alito. Kung di daw to tubson. Pabaligya to mga bata.
Ano si Maria Clot?
Ibilin na to.
Ano man?
Kasi Commander to bahala to.
Aw. Pabantayan lang nagtarong da.
Sige.
Sige, ligtas na ba sa iyang bana, mangina. Kung ano to? Cute Hunter, Cute Hunter 04.
Yes bro.
Pangina. Cute Hunter na akong ulo. Bukod kayo. Kapit ng Pasko. Tangina. Hindi ng Pasko ba? Mga magkwarta ba?
Gani.
Ang mga tay, alada.
Mantag ang anda. Paso. Dagan-dagan kita.
Pasko niya. Yawa.
Wala yung patag. 30 mil ra. Gamay lang ito.
Ito mga kwarta sa inyo ko. Ang milyonaryo ang buwan. Ang amahan. Kung ngayon sila 2.5 milyon.
Tama na 30.
Dili sila kuan, marigyot. Ito itong isa kabihag. Paldo na itong isa kuan, bihag.
Ano
Para milyonaryo ang amahan.
Tanga.
Itong pangayoon 2.5 milyon.
Na, para dagan pag panata.
Kung matang lagi. Hindi ko matang.
Hindi. Pagkara na itong anak niya.
Kuwapsa ng anak niya. Kung anahon niya. Di kayo. Kung ano to. Ito, kung ano to. Ito.
Ano to?
Ito tong.
Mia Khalifa.
Ay, hindi Mia Khalifa. Mia ba Mia? Ay, hindi ito sila. Na ini. Ini ito.
Kami guys.
Oh.
Oh, guys mo.
Wala na.
Oh, bantog na to.
Gamit gamit sila.
Bantog na nato sila ba?
Kasi,
Kay nato'y tinatagong kayamanan.
ganino.
Ang papa to. Kay nato to'y trabaho daghan. Sira sa siyang balay.
Lami sila mansion yawa kayo.
Kani, dapat pabayran to siya man.
Wala man yung amanya.
Okay.
Sa ibang bansa.
Kaya lang, hindi ito mabayaran dali anak.
Abot to isa ka bula ay isa ka bulan. Tulo ka semana. Ibaligya ito ba sungkay.
Kani,
Ang tara na daan.
ha, para magamit pa na to.
Gani. Ang kitilaw ng bae ba? Wala ko dilaw tilog bae, magdugay na po.
Ah, buhay sa tadri, kaya init yung panahon.
Panginita. Hindi magluto ay luto. Lu ay lu na lu.
Dala, dala, lo. Ay, la, la. La, la, ano ba na?
Laag.
Wala, la, la.
Laag na laag.
Patay lagi mga hayop. Marami nakabantay. Hindi ko pa nakita yung pamilya ko kung saan. Ang dami nakabantay dito. Ito na yung sinabi sa akin lokasyon ng medalyon ko. Nandito yung pamilya ko. Hindi ko pa nakita. Baka ginamitan ng ligaya ng ano. Tinago. Sabi ng medalyon ko mga idol, malapit na daw sa pamilya ko mga idol. Nagpawating sa medalyon.
Ito na kasi na daw itong pinagdalan kay Maria Cute at sa mga bata mga idol. Malapit na daw ako. Hindi ko daw makikita sila Maria at saka Bibiros at saka si Lily kasi tinatago ni Commander Ligaya. Ito pong pahiwatig sa aking medalyon. Marami daw kalaban, mag-iingat daw ako. O medalyon, mag-iingat ako. Huwag kang mag-alala. Kaya kong protektahan sarili ko, pamilya ko, kawawa. Kailangan ko sila mailigtas. Sabi ng medalyon mga idol, kailangan ko daw hintayin sila Diwata nga diya. Sa Kasbila, darating daw sila. Samahan daw ako sa pagligtas pamilya ko. Kung ganoon, salamat. Kung mapakita sila sa akin ngayon, kailangan kong iligtas pamilya ko. Ito pong sabi sa medalyon ko mga idol, no? Napahiwatig sila sa akin. Darating daw sila Diwata nga diya sa Kasbila. Tutulungan ako sa pagligtas pamilya ko. Kailangan mag-iingat daw ako kasi dami ng kalaban. Ang daming nilagay si Commander Ligaya yung tao dito sa area na to. Sige medalyon. Kailangan kong ubusin yung mapantay para kakunti na lang matitira. Ayun po mga idol, no? Nagpapawatig na yung medalyon ko. Dito na daw sa lokasyon sa mag-ina ko. Kailangan mag-iingat ako kasi sobrang daming kalaban daw. Tinatago daw ni Commander Ligaya yung pamilya ko. Takot pala mamatay si Commander Ligaya. Nagtatago sa mga bihag. Tuo kung matapang nga Commander Ligaya. Nagtatago ka pala sa bihag. Takot ka pala. Yan Commander Ligaya, papatayin kita pag maligtas ko yung pamilya ko. Hindi kita titirahan kahit isang buhay.